Ano ang gagawin mo kung sumakay si Jesus sa bangka mo? Magandang araw po, tayo na at sama-sama po tayo dito sa Landas ng Pag-asa. Ang gospel reading natin ngayon ay hango sa Lucas chapter 5 verses 1 to 11. Dito sumakay si Jesus sa bangka ni Simon. Kung isipin natin, nang isilang si Jesus na ganap na Diyos at ganap na tao, sumakay si Jesus ang Diyos sa mundo natin. Kaibigan, ano ang gagawin mo kung sumakay si Jesus sa bangka mo, sa mundo mo? Gaya nila Simon, na kahit magdamag at pagod silang nangisda at walang nahuling isda, sinundan pa rin nila si Jesus at inihulog ang kanilang lambat. Ito ang pananampalataya kay Jesus, sa Diyos, na kahit pagod ka na, kahit walang makitang ni katiting na liwanag sa magdamag, pakikinggan at susundan natin si Jesus at ang kanyang mga salita. Ano ang gagawin mo kung sumakay si Jesus sa bangka mo, sa mundo mo? Gaya ni Simon, na aaminin mo na ikaw ay makasalanan sa harap ni Jesus. Sa harap ni Jesus, ang kabanal-banalan na anak ng Diyos, makikita natin ang ating dungis. Pero ang kanyang kabanalan ang maglilinis sa ating mga kasalanan at dungis. Sa kanyang harap, sa pamamagitan ng pari, kaibigan, ikumpisal mo ang iyong dungis. Aminin mo na ikay makasalanan. Ano ang gagawin mo kung sumakay si Jesus sa bangka mo, sa mundo mo? Gaya nila Simon, iiwan mo ba ang lahat upang sundan si Jesus? Upang ipamalita sa mga tao ang pag-ibig ni Jesus? Kaibigan, ito ang tawag sa ating lahat ni Jesus. Iwan ang lahat dahil si Jesus ang ating lahat. Kaibigan, sumakay at sumasakay si Jesus, ang ating Diyos, sa ating bangka, sa ating mundo. Amen. Ipasa mo, kaibigan, na sumakay ang Diyos, ang ating Panginoong Jesus sa ating mundo. Pag-share ang video na to sa iyong pamilya, kamag-anak, at kaibigan. Laging tandaan, ang salita ng Diyos ating pagnilayan. Sa ating buhay, ating patunayan. God bless.